Magandang gabi mga tagapakinig at welcome dito sa RomansaDiaries. Ngayon ay isang mainit at nakakapasong kwento ang tampok natin ngayong gabi. Ihanda ang inyong pandinig at damdamin dahil isang kwento ng pagnanasa, paglalambing at kakaibang karanasan ang ihahandog ko sa inyo. Ang Lambing ng Masahe, Mga Haplos sa ng Damdamin. Part one. Si Mariel, isang babaeng negosyante na kilala sa kanyang ganda at tikas, ay may sariling butik sa syudad. Sa bawat araw ng kanyang abala at pagod, hindi maikakaila ang bigat ng responsibilidad sa kanyang balikat. Matangkad siya, mahaba ang buhok, at higit sa lahat, kaakit-akit ang hubog ng kanyang katawan, malaking dibdib at malapad na balakang na hindi maiwasang lingunin saan man siya magtungo. Isang gabi, matapos ang mahaba at nakakapagod na linggo, napagdesisyonan niyang magpatawag ng masahista. Hindi niya alam na ang darating ay si Mang Hector, isang masahistang may edad na, may halong puti na ang buhok at bakas sa kanyang mga kamay ang taon ng karanasan sa pagmasahe. Pagdating niya sa bahay ni Mariel, agad siyang sinalubong ng bango ng pabango at malamlam na ilaw sa sala. Nakasuot si Mariel ng maluwag na robe at sa bawat hakbang niya ay bahagyang lumilihis ang laylayan na lalong nagpalutang sa kinis ng kanyang hita. Pasensya na Mang Hector, malambing na bati ni Mariel. Medyo sobrang bigat ng katawan ko nitong mga nakaraang araw. Ngumiti lamang ang matanda at tumango. Ako na po ang bahala, iha. Magpahinga ka lang. Nagsimula ang masahe sa likod. Dama ni Mariel ang init at bigat ng palad ni Mang Hector na dumadaan sa kanyang balikat. Bawat pindot at hagod ay may halong lambing at lakas na tila dumudulas papasok sa kanyang kalamnan at nagpapawala ng pagod. Ngunit habang lumalalim ang bawat galaw, naramdaman ni Mariel ang kakaibang init na unti-unting umaakyat mula sa kanyang batok pababa sa kanyang dibdib. Hindi niya maiwasang mapapikit at huminga ng malalim. Ang bigat pala ng pakiramdam mo. Iha! Bulong ng matanda. Bahagyang ngumiti si Mariel sabay sabing mahina. Oo nga po. Lalo na dito sa may dibdib at balakang.
Dahan-dahan bumaba ang kamay ni Mang Hector sa kanyang tagiliran, dumadaan sa malambot na hubog ng kanyang balakang. Ramdam ni Mariel ang init ng kanyang palad na tila ba may sariling isip, sinusundan ang kurba ng kanyang katawan. Sa bawat hagod ay napapasinghap si Mariel. Ang kanyang malaking dibdib ay bahagyang gumagalaw sa bawat paghinga. Hindi niya alam kung saan nanggagaling ang kakaibang kiliti, pero dama niya ang paglalapit ng kanilang mundo. Mang Hector, mahina niyang tawag, halos nagmamakaawa ang tinig. Huwag kang mag-alala, iha, bulong ng matanda. Masahe lang ang simula. At doon nagsimulang maging mas matindi ang bawat galaw. Ang dating simpleng masahe ay nauwi sa marahang paglalaro ng damdamin, mga kamay na lumilikha ng apoy sa balat ni Mariel, at mga hinga na nagsasalubong sa katahimikan ng gabi. Ang kanyang dibdib at balakang na siyang kanyang alindog ay naging daan upang mahulog sila sa isang karanasang puno ng init at lambing. Ang bawat minuto ay naging tila oras ng paglalakbay mula sa pagod at stress tungo sa kakaibang ligayang hindi niya inasahan mula sa isang matandang masahista. At dito na nagtatapos ang unang parte ng ating kwento, mga tagapakinig. Isang kwento ng isang babaeng negosyante at masahistang matanda na mula sa simpleng haplos, nauwi sa mas malalim na paglalambing. Sana'y nadama ninyo ang init at sensualidad ng ating tampok ngayong gabi. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe dito sa Romansa Diaries. Hanggang sa muli at magandang gabi sa inyong lahat.